Oras na para maligo. Ang shower time nyo ay magsisimula na ngayon. Tapos na ang oras ng paligo. Ang shower time nyo ay tapos na. Kailangan nyo nang kumain ngayon. Housemates, oras na para kumain. Housemates, oras na para kumain. Housemates, magtipon-tipon ang lahat sa boys' bedroom. Housemates, magtipon-tipon ang lahat sa girls' bedroom. Pumasok ang lahat sa kanya-kanyang bedrooms. Pumasok kayong lahat sa confession room. Pumunta kayo sa confession room. Pumasok kayong lahat sa confession room. Housemates. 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 Housemates, magtipon ang lahat sa living room. Housemates, pumasok muna kayo sa loob ng bahay. Wala munang lalabas sa garden. Maghanda na kayo para sa inyong hapunan. Maghanda na kayo ng inyong hapunan. Maghanda na kayo para sa inyong tanghalian. Maghanda na para sa inyong tanghalian.